Kumusta po yung bigas diyan sa mga pantalan po, ah, ah, dito particular po sa Maynila, under P P A, yung pong sinasabi niyo na overstaying?
Well, magre-render po ulit tayo ng inventory po, Sir Ted, at uh, reporting po sa Department of Agriculture by ano po, no, uh, hopefully by tomorrow or uh, sa Sabado po.
Mm.
Pero ang maganda po dyan, medyo bumaba po yung overstay po natin at makikita po natin sa mga nakaraang balita po sa mga nakaraang araw, mas maigting, maigting din na din po yung monitoring po ng Department of Agriculture dyan.
Mm. Mm.
Ano, nung isang araw, kahapon po yata yun, nung isang araw, eh nag-inspect naman po sila dyan ng mga mackerel naman po.
Mm.
Ano. So uh, hopefully po tuloy-tuloy po ito at uh, ika nga eh, medyo mas maging conscious na po yung mga mga ngalakal natin sa ano po pagtitengga po ng mga bigas po dyan.
Mm.
But uh, uh, rest assured po, Sir Ted, na ano po talagang tinututukan po natin yan dahil ayaw na po natin maulit po yun na talaga pong maraming nakatenggang bigas po dyan or uh, sibuyas, pati po yung mga karneng baboy at manok po.
Mm. Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.